Oh, isang mapagpalang oras na naman sa ating lahat ngayon, ka-farmers. Uh, actually, hapon ngayon, pero kung kailan nyo pwedeng panoorin ito, kaya isang magandang oras na lang sa inyong lahat, ka-farmers. Uh, panibagong tips tayo ngayon, ka-farmers. Ayan, kung mapapansin nyo yan, ka-farmers, oh. Yung paisa-isa na ganyan na ano niya, yung parang bunga niya. G P, uh, G G P ang tawag <laughs> niya, ano ba yan? Bunga, basta bunga. Ayan, paisa-isa na ganyan na bunga niya. Yan yung kagandahan ng paglalagay natin ng foliar. Foliar fertilizer. <laughs> Nabubulol na tuloy tayo. Yan yung paglalagay ng foliar. Yan yung kagandahan, yung kasags, yung ano ba yan? Yan yung tamang timing pala. Tamang timing para mag-foliar tayo. Based lang po sa aking karanasan ha. Yung kagaya sa akin lang po. Uh, actually may mga kwan naman. May mga iba naman na ginagawa yung nakakalabas na lahat, saka na lang maglalagay ng foliar, mag-i-spray ng foliar. Yung iba naman, ka-farmers, uh, naglalagay ng foliar, yung medyo wala pang nakikita pero alam na nilang buntis. Pero iba-iba yung ano, iba-iba yung yung kagustuhan ng mga tao, yung mga magsasaka natin. Kaya lang sa akin yung bagay na kuan, yung pagdating sa mga paglalagay ng foliar, uh, ayan, yan yung kagandahan sa atin. Uh, yan yung pinaka best na timing para sa akin. Yan. Kung mapapansin nyo, oh, may mga paisa-isa na, dalawa-dalawa. Uh, actually, marami na rin. Ayan. Yung parte rito, wala pa masyado. Pero sakto na yan. Buntis na rin dito. Uh, yan yung pinaka the best. Yung pinaka sakto na paglalagay ng foliar para yung foliar kagat na kagat at saka hindi tayo nagsasayang ng budget lang. Para sa akin lang yan. Uh, hindi tayo nagsasayang ng pera, oras, at saka panahon. Ayan, yung pinaka the best sa atin uh, na uh, pagkakataon o kaya yung timing. Yan yung pinaka kuwan sa atin. Actually, ka-farmers, yung iba naman kasi yun. Uh, sabi ko na nga, may mga ayaw ng ganyan, ang gusto yung kuwan. Pero sa akin kasi yung ang kuwan naman, pagka pinalabas mo lahat yan, yung iba naman sabi, uh, mahirapan na silang anuhin, yung kumbaga daanan kasi may mga ano ito eh, may mga puti-puti na yan, parang matatanggal daw. Pero sa akin, hindi na mo naman pagka nag-spray ka naman, hindi naman mo madadaanan lahat yan eh. Kasi medyo maluwang-luwang naman yung parting madadaanan mo. Yan, kaya ganyan, ganyan yung pinaka-the best sa akin maglagay ng foliar. Uh, para pasok na pasok, uh, walang masasayang, uh, hindi nas-, nasasayang yung budget natin na uh, pambili ng foliar fertilizer. Sinasabayan ko na rin yan ng ano, ng insecticide para kahit papano uh, Makaiwas na. Pero yung sa akin yung mga ganon, kung wala man lang masyadong ano na, yung halimbawa pagdating yung kwan na, yung malapit ng anihin, uh, yun na yung pinakahuli sa akin yan na spray. Uh, insecticide at saka foliar, yan na yung pinakahuling spray natin dyan. Hanggat wala namang insecticide, pero pagka kwan, hindi naman pwede, uh, pwede namang ulitin kung sakali. Ayan. Yan ka-farmers. Kaya ganyan yung pinaka kwan natin. Okay ka-farmers, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat.